Binanggit mo yung sarili mo, eh, hinahanap nga kita rito, eh, 'no?
<laughs> Oo, oo, hayaan mo na, hayaan mo na ako diyan.
Okey, eh eh eh, isa kayo sa da dalawa ni Alvin na faces ng Purefoods, eh, 'no?
<chuckles>
Pwede mo nga matatawaran si ano, yung dalawang nabanggit dito, okey, ah, considering na bihirang-bihira naman yung Grand Slam, 'no? Ah, sige, ah, for the sake na argument na lang, sige. Kung sa mga stats na lang na ganito, ah, pagpalagay mo na lang na sige nag-neutralize sila, pare-pareho silang maayos kasi maganda naman yung sinabi rito, ah, nagbigay ng ilang kampyonato 'to si Pingris, siyam-siyam, si Alvin anim, si James Yap, ah, ah, pito, kasama na ang Grand Slam, um, M V P si James Yap, okey, nung panahon niya siya talaga hanggang si si Pingris naman, okey.
Hmm. Mhm, hmm. Mhm.
Hindi ko alam ano ang pakikitungo nito sa mga fans.
Mhm.
Ano, okey, kasi ako na na nakita ko si Alvin, although okey lang naman, pare-pareho sigurong okey sa fans, pero gaano ba ka-okey yung Alvin Patrimonio? Pare, 'pag meron tayong mga exhibition games, nasa bus na tayong lahat.
Hmm, oo. Oo, oo, si compare.
<laughs> Yung Alvin Patrimonio, pumipirma pa.
Yes, oo, hindi talaga.
At hindi niya hindi siya sasakay sa bus hangga't yung kahuli-hulihan ay hindi niya napipirmahan.
Ah. <chuckles> Oo, masipag, masipag sa pirmahan.
Hinahatak na nga natin. Retired na yung Alvin nun, ah.
Oo.
Ha? <chuckles> Paano pa nung active?
Oo, grabe.
Di ba?
Oo, lahat pinagbibigyan pare.
Lahat pinagbibigyan. Isa yon sa siguro nagtata nag tumatak sa kanya at kaya siya kinagigiliwan.
Mhm.
Hindi lang sa galing niya sa paglalaro, kundi kung paano siya magmahal ng mga tagahanga, di ba?
Hmm.
And
Agree ako diyan.
si Alvin ba ay nagsimula at nagtapos lang sa isang koponan?
Oo, yes, Purefoods, oh.
Yes, okey. James Yap, nag nag ano yan, nag-Rain or Shine, tas for a while nag nag-ano, nag, ah, Blackwater.
Nag nag-ano siya, eh, nag-Rain or Shine, oo. Yes.
Marc Pingris.
Dun na rin nagtapos, oo.
Na ay, for a while nag-San Miguel yan, ay Petron, Petron ba?
Ay, yeah, oo, sister company, oo, tapos bumalik din, oo.
Pet Petron 'no? Oh, so yung mga na kung ma makikita mo yung Alvin Patrimonio from start at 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 graduate na si Alvin, Purefoods pa rin in a different capacity, team manager.
Oo, loyal. Hmm. Oo, ah, ma team manager, oo, sobrang loyal.
Team manager. So na so na na sobrang loyal at kita mo kaya pa rin siya kinuha dahil sa angkin niyang charisma na rin sa mga tao.
Charisma.
Siguro hindi ako mabibigla kahit yung yung Purefoods team na current ngayon pumunta sa isang, ah, exhibition game sa ano, baka mas maraming magpapirma pa kay Alvin kaysa sa mga current players, eh.
Oo. Oo. Hmm. Oo, yes. Oo, oo.